Napakaganda po ng ginawa na ito ni Erwin Tulfo. Diyos ko po, mahahag talaga kita, Erwin Tulfo. Yung po kasing ibang uh, mga bitter, mga anti-admin, anti-Marcos, is uh, ano, laging negative po ang iniisip. Eh, hindi pala nila naiintindihan. So, ipapaliwanag ko po ito ha. Itong five thousand monthly pension ng mga O F W. Wala po tayong babayaran, tayong mga O F W, kahit piso. Wala po tayong babayaran dito sa pension na ito. So, hindi nyo naiintindihan, no? Wala po tayong babayaran. Paano ka maging eligible para dito sa pension na ito? Kapag po naka fifteen years ka abroad, kahit magkakaiba po yan ng employer, walang problema. Pero naka fifteen years po kayo sa abroad. Basta registered O F W kayo ha, registered kayo sa O W A. Kayo po ay eligible maging pensionado. Uh, let's say ako, seventeen years na ako sa ibang bansa. So, it's, uh, let's say ako po ay uh, next year, gusto ko na mag for good. So, hihintayin ko po yung mag, mag sixty years old ako. Then, pwede na ako mag-apply ng pension sa D M W. Ngayon, kung ayaw mo pa mag for good, gusto mo pa dire-diretso hanggang sixty years old ka. So, after ma-reach mo yung sixty years old, mag-a-apply ka para magkaroon ka ng pension. Hmm. By sixty-one years old ka, mag-i-start na po yung inyong pension na five thousand pesos monthly. Wala po tayong babayaran kahit piso. Ito po ay uh, subsidized ng gobyerno yearly. Pinopondahan, pinopondahan po ito ng gobyerno, popondahan ito ng gobyerno every year na ang hahawak po ng pera ay ang D M W. Yan. So, ayan.